Hi guys, Doctor J sa YouTube at TikTok sa TikTok. Nakatatlong patient tayo kanina na ang complaint ay manhid ang mga kamay. So, numbness. Yung isa, Doc, manhid yung kamay ko, parang makapal. So, hindi ko nararamdaman yung mga hinahawakan ko. Doc, yung isa ko namang patient, Doc, parang makapal siya. And then, kapag humawak ako ng cellphone, o may hinawakan ako na isang bagay, nahuhulog po siya. Yung isa naman, Doc, parang tinutusok. Manhid yung dulo, and then para siyang tinutusok-tusok. So, ito yung mga complaints ng mga patient natin. So, numbness. So, pamamanhid ng mga kamay at daliri. So, ano ba ang pwedeng dahilan yan? So, marami pong sanhi ang pamamanhid ng mga kamay. Pero, ang pinaka-common na nakikita natin is number one, pwedeng epekto ng medical condition tulad ng diabetes. So, karamihan sa mga diabetic patients natin, kapag uncontrolled, mataas ang kanilang blood sugar, nagkakaroon sila ng pamamanhid sa kamay. Pero, hindi lang kamay ang namamanhid kapag diabetic ka. Pati rin yung talampakan. So, parehas po. Palad, tsaka talampakan, parehas silang manhid kapag diabetic. Meron namang pamamanhid na gawa ng pinaka-common talaga ay carpal tunnel syndrome. So, ano ba ang carpal tunnel syndrome? Parang ano po ba yan? May, may tunnel. So, may tren, dadaan ng tunnel. So, parang gano'n na nga. Meron kasi tayong ugat dito. Na yung ugat dito, nagta-travel po yan hanggang dito sa atin kamay. So, ang tawag po sa ugat na yan ay median nerve. Tapos, may mga choke point po. Kumbaga sa EDSA, eh, may mga area na makipot yung dadaanan ng mga sasakyan. So, nandito yan sa ating wrist. Yung wrist natin is meron po diyang makipot na area kung kailan may mga wrist bone. So, yung nerve po natin dyan, naiipit. So, alam nyo yung itsura ng nakabigkis na mga kangkong, yung mga gulay sa palengke, di ba? Pag nagbebenta sila, naka-rubber band. So, ganun po yung nararamdaman ng ugat natin kapag nandito po, naiipit sila in, in such a way na sa sobrang ipit, nagkakaroon na tayo ng pamamanhid. So, yung median nerve na yan, ang dinidistribute po niyan ay yung palad natin magmula dito hanggang dito. Ayan po. Hanggang dito sa dulo. Yan, yan. So, pag dito po yung manhid, most likely sa median nerve, naipit. At bakit naman naipit siya? It's because trabaho.
Nafi-flex po siya. Nafi-flex. So, sabi nga sa iba, manhid. Gawa ng pasma. Nako, napasma yan. Kaya namamanhid ang mga kamay. Diba? So, marami tayong ganyang patient and usually kasipagan. Sabi ko, kasipagan po yan. No? So, ano yung way para mabawasan yung pamamanhid? Kasi nandyan na, naipit na yan. So, most likely, susumpong, mawawala, susumpong, mawawala. So, ano yung magandang paraan? Una, hindi dapat ma-overwork yung kamay ninyo. Kaso, may mga trabaho tayo na kailangan gawin. So, kailangan medyo i-rest lang ninyo in between yung inyong yung wrist para hindi po siya mapuwersa. Pangalawa, may mga special splint po nilalagay dito. Nakabalot yan dito para hindi siya masyadong igagalaw. Kinakabit siya sa araw o kaya pag natulog na kayo sa gabi, ikakabit niya yung splint. Okay? And then, may mga gamot din na binibigay tulad ng mga pain relievers or N S A I D na pwedeng makatulong para mabawasan yung kanyang nararamdaman at iba ng vitamin B complex. To the point na pag sobra namang manhid, na iba nag-steroids na. No? And pag hindi kaya ng gamot, doon na papasok si surgery. No? We have some surgeons na who do that kind of procedure para i-release yung pressure sa median nerve. Usually, pag ganyan yan ninyo yan, mararamdaman nyo maya-maya, manhid na. Kasi naipit na. Naipit na yung ating median nerve. So, ito yung mga dahilan, anong remedyo, at paano maiwasan kapag manhid ang mga kamay. So, I hope malinaw ang lahat. Everything is clear. May tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Doctor J.